Good evening mga ka-guys, good evening mga kasari. Ayan po, kumusta? Kumusta ang Davao City? Kumusta ang tindahan ni Kuya A G? Nakapagkape na po si Kuya A G guys. Ito ang panlaban ni Kuya A G sa lamig. Dahil until now, di ba may vlog ako kanina na umuulan? Umuulan dito sa Davao and in fact, suspended po ang klase all levels from elementary to college and public at saka private po guys, suspended po ang klase kanina mga ano guys, mga twelve, twelve before mag twelve, sinuspende na po ng ating L G U or local government ng Davao ang klase dahil po sa walang tigil na ulan. And until now, ano oras na?
Swak, isa lang din.
Alas siyete na no?
Wala pa, uy.
Alas sais pa po, alas sais pa po ng gabi pero maulan pa rin.
eighty-five eh, pero
At, at in fact, um, babala po sa ating mga mga ano guys, mga ka-guys at mga kasari na nasa low-lying areas dahil may mga balita po na may mga lugar na po na binabaha dito sa Davao. And in fact, marami pong mga mga Facebook post ang ating mga ka-guys na binabaha na po sila. Ang iba pumasok na sa kanilang mga kabahayan. At saka ingat-ingat po tayo para iwas tayo sa peligro. Ayan po, para safe tayong lahat. And hopefully, wala pong uh, mga severe damages na mangyari sa atin. So, yan po ang ano ang kalagayan ngayon sa Davao City, malamig. Malamig pero tuloy ang bintahan ng ating tindahan. Kahit papaano guys, lumalabas pa rin yung ating mga customers para mamili dahil para dahil nga wala din silang ano, wala silang makain kung hindi sila bibili at hindi sila lalabas. Kahit ako nga is lumabas din dahil naubusan ako ng bigas. Yung ano ko guys, delivery ko is hindi po dumating dahil yung truck na kinakargahan nila ng bigas nila is wala pong bubong, so mabasa yung bigas. At saka alanganin po yung pagdiskarga, diskarga, mabasa pa rin yung bigas. So baka bukas pa yung delivery ko. And naubusan ako ng bigas, so napilitan akong lumabas, namili doon sa labasan sa may mga wholesaler, kahit medyo mahal, sige na lang, at least <laughs> may tubo pa rin si Kuya A J kahit papaano doon sa nabili kong kuha ko yelo na isang sakong twenty-five kilos. Yan po ang ano guys, ang kaganapan, nabasa si Kuya A J <laughs> dahil doon sa isang sakong kuha ko yelo na twenty-five kilos. Ayan po. And pagkarating ko guys, nakabenta agad. Dahil kaninang umaga pa po kami naubusan ng bigas, wala na kaming naibenta kaninang umaga. Dahil nga naalanganin yung delivery. So shout out sa aking pinsan. <laughs> Hopefully bukas makapag-deliver na po siya ng bigas para may pambenta ulit si Kuya A G guys. Hirap po pag naubusan tayo ng paninda. Lalong-lalo na yung mga mabibentang item, especially bigas. Bigas talaga guys, dahil yan ang pinaka-importante. And, ha? And dahil pag maulan guys, mabenta rin ang tuyo, ubos ang tuyo ko. Ito <laughs> guys, ito yung mga nakaripak kong tuyo, ubos. Dahil mabenta po ang tuyo, itlog at saka noodles pag tag-ulan. Ayan po, so ubos. Meron pa naman ako dyan kunti na iwan. Iriripak ko yon mamaya para at least mabenta pa rin. Dahil yan po ang naubos guys, mga paninda nating tuyo. Mabenta kasi yan siya guys. Itlog, mabenta din. Dahil masarap kumain ng itlog at saka noodles na mainit-init. Mainit-init. Sarap nga maglugaw nga sana guys. Lugaw na may manok, yung arroz caldo. Sarap din yon. Ayan po ang mga masasarap na pagkain pag malamig. At saka, syempre, yung paborito ni Kuya A J, kahit hindi malamig, si Kuya A J ay nagkakape. <laughs> Black coffee po, black coffee para po um, buhay ang ating araw at saka buhay yung ating pagtitinda. At saka sarap matulog guys, no? Sarap matulog, sarap, sarap ano, magbukot-bukot og habol pag ulan, pag ganito malamig. At saka may tanong sa si Mami Iya guys, ano daw yung mabinta sa mga tindahan ninyo during ng mga ganitong panahon na tag-ulan? Siyempre, yung mga nasabi ko kanina is mabinta dito sa amin. So, comment down below kung ano yung mabibinta sa inyo pag tag-ulan. Mabinta ba si alak? <laughs> Mabinta ba ang mga soft drinks? Mabinta ang mga sigarilyo guys. Yan po ang isa sa mga mabibinta, lalong-lalo na pag umuulan na ganito. Ayan po. Sa labas guys, or doon sa dulo, yung sa labasan namin is baha na po. Baha na po doon. So ingat-ingat sa mga leptospirosis dyan at saka kung ano-ano pang mga delikadong bagay pagdating sa mga panahong ganito na tag-ulan. And yan po muna guys ang update ni Kuya A J. Ang update sa panahon at saka sa ating mga tindahan. Ingat-ingat po tayong lahat guys, mga kasari at mga kaguys ni Kuya A J. Bye-bye muna for now.